Ayan guys, dyan ako nag-ano una guys. Ayan o. Dyan ako inano.
Guys, spawn point.
Naban ako sa Survive the Killer dahil dyan. Sa isa nating account, sa Kalmado one six two. Pero ano, ano, naban ako. Kaya hindi ako nakapag-vlog ng ganyan. Ayan guys, so, mga ano lang yan guys. Guys, Delta. Delta yung, ayan, Delta. Tinesting ko yan guys. Kaso, gumagana siya guys. Ayan, papakita ko sa inyo guys. So guys, tara. So ayan guys. So pipindutin natin to guys. Ayan. Ano natin tong log out, log out, log out tuloy. Log out. Tas pindutin to guys. Tas pindutin to. So guys, balikan ko na lang kayo. So guys, andito na tayo sa account ko. Ito. Saan ba dito? Itong Survive the Killer. Makikita nyo na ngayon guys. Tignan nyo kung paano mag-error yan. Kita nyo guys. Huh. Error na yan guys. May pabox na lang kayo makikita. Ayan guys oh. Ayan. So ngayon guys, di na ako nag-cheat. Error. Disconnected. Ano ba? Ano ba to? Uh, John Experience San John two twenty twenty-five pa, January. Kung mga ano yan magagawa. Ano ba naman yan? So, ito na lang nagtatanging sa akin. Rivals, guys. Ayan, Rivals. So, sa isa nating account, meron dyan. Dito, sa Kalmado fourteen. So, ayun guys. Ah, uh, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako mabandon sa Survive the Killer. So guys, wag nyo ako gagayahin. Guys, sana ang mga pinaghihirapan yung bagay ay wag nyo na lang gawin, wag nyo na lang sasayangin. Basta mag-iingat lang kayo. Wag nyo ako gagayahin. Uh, buti na lang guys, uh, na Nasabi ko sa inyo na ano ko sa inyo guys, mga pinaghirapan na bagay na ano lang nagiging bato. So yun guys, pinakita ko lang sa inyo kung paano ako maban sa ano guys, mag-iingat kayo lagi guys. Huwag niyo ako gagayahin. So, kung di ka pa nakasubscribe sa aking video guys, subscribe ka na. And kung gusto niyo na mag comment lang pala kayo guys kung ano, kung paano ko ginawa yon. Turuan ko kayo guys. Kung gusto niyo naman. Mga ilang buwan rin ako dun. Ilang buwan rin ako nagkapaglaro ng Deltax guys. Pero, ay ilang buwan nga ba yun? Ah, tatlong buwan guys. Nagamit kong Deltax. Mga isang buwan, pwede nyong gamitin yung guys. Ito guys. Bye-bye.